Daan-daang libong miyembro ng P N P, A F P at P C G ang nanguna sa isinagawang turnover ceremony sa Camp Crame para sa Barangay at Sangguniang Kabataang Elections. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
one hundred eighty-seven thousand six hundred na pulis mula sa Philippine National Police. Higit isang daang libo mula sa Armed Forces of the Philippines. tatlumpu libong tauhan ng Philippine Coast Guard at halos limandaang libong teaching and non-teaching personnel ng Department of Education. Suma total, higit walong daang libong tauhan mula sa mga nasabing ahensya ng pamahalaan ang ide-deploy para matiyak ang kapayapaan at kaayusan sa twenty twenty-three Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Kanina, isinagawa ang send-off at turnover ceremony sa Camp Crame. Sa pinakahuling tala ng P N P, nasa three hundred sixty-one ang mga lugar na nasa ilalim ng red category. Pero hindi nakadepende sa categorization ng deployment dahil lahat ng lugar ay tututukan ayon sa COMELEC.
Hindi po nakabase lang dahil doon sa categorization sapagkat siyempre araw-araw kasi nagbabago yung uh, categorization ng bawat uh, lugar, bawat barangay dito sa ating bansa. Kung kaya naman nakita niyo yung pagtaas mula sa two hundred forty-two, biglang naging three hundred sixty-one, lalo na sa Bangsamoro, biglang nagkaroon ng pagtaas na one hundred nineteen na mga barangays na nadagdag dyan. Meron din nadagdag sa Region eight at may nadagdag din sa Region five.
Ang mga probinsya naman ng Negros Oriental at Libon Albay ang isinailalim sa COMELEC control dahil sa mga naitalang insidente ng karahasan. Sa bilang ng mga krimeng may kaugnayan sa eleksyon, umabot na sa dalawampu't dalawa ang validated. Pero mas mababa ito ng apatnapu't limang porsyento kumpara sa huling twenty eighteen B S K E, maging sa nakaraang twenty twenty-two national elections na mas mababa ng labing walong porsyento. At sa mga ginawang paghahanda, umaasa ang P N P na hindi na madadagdagan ang mga insidente eksakto isang linggo bago ang mismong eleksyon.
Kung tataas man siguro, hopefully kokonti na lang. Uh, sana, sana. Uh, that's our projection. And uh, if you are going to compare it uh, with the previous uh, uh, elections, mukhang pababa ng pababa naman. Eh sana nga tuloy-tuloy na.
Binabantayan din ng P N P ang sitwasyon sa Abra kung saan two hundred fifty na kandidato ang umatras sa kanilang kandidatura. Nakausap ng P N P ang ilan sa mga ito.
There are various reasons. First, nagkaroon ng um, agreement between the elders or from among the elders for them to withdraw. Meron din yung baka kulang sila sa mga uh, panggastos uh, during the campaign period and yung may they might be threatened. So these are the various reasons that has yet to be validated.
Nasa yellow category ang Abra at sabi ng P N P para matiyak ang maayos na eleksyon sa probinsya, handang aksyonan ang dahilan ng pag-atras ng mga kandidato, lalo na mga nagreklamong nakatatanggap sila ng mga banta. Patrick De Jesus para sa Bayan.